Ito po ay isang handlebar ng motor. Ito po ay nakakabit sa bandang likuran ng motor. Ay, yung hinahawakan. So ito po ay ipina-repaint. Tapos na po ito, kaso nagkaroon siya ng wrinkles o nagkaroon ng kulo, kulubot. Yan, usually yan nangyayari sa urethane top coat. So ayan, eh, niliha ko na, no? Uh, pero hindi pa siya lihang-liha. So lilihain pa ulit yan. So ayan, no? Uh, may mga ilang portion kasi na nagkaroon ng kulo. So may pagkakataon na kahit nagkaroon ng kulo, ay pwede pang makuha ito sa buffing. Lalo na't kung makapal ang pagkaka-top coat. Ito ay limang coats po ng urethane top coat. So itatry ko muna itong lihain ng, ayan, two thousand grit. Verify na po siya, no? Yan po ang ginagamit uh, kapag ibabuffing po yung top coat. So, wet sanding po tayo. So, ayan, ang gagawin po natin dyan ay papasadahan po natin ng liha. Unahin po muna natin yung mga portion na nagkaroon ng kulubot. So, kung hindi po lalabas yung pinaka-base coat niya o yung kulay niya, so pwede pa itong ibuffing. Pero kung sakali po na sumagad itong kulo at inabot yung base coat o yung pinakakulay, maobliga po itong i-retop coat ulit. So ayan, uh, alalay lang po tayo sa pagliliha, lalo na sa bandang kanto. Dahil sa kanto po ay madali po itong mapudpod. So ayan, um, pantayin lang po natin ang pagliliha, no, hanggang sa lahat ay mapasadahan, matanggal po yung mga bootleg, yung mga wrinkles. Then, na-apply na po natin ito ng rubbing compound. So ito po, tapos ko ng maliha. Pero i-check po natin kung lahat po talaga ay naliha na. So ayan, may mga portion na hindi pa talaga napantay. At meron din mga hindi pa talaga nadaanan ng liha. Ayan, katulad niya, yung mga makikintab na yan, hindi pa napasadahan ng liha yan. So ito ay ating lilihain ulit ng two thousand grit hanggang sa lahat ay mapasadahan na ng liha. At uh, tuluyan nang mawala yung wrinkles. So kung hindi po nasagad at hindi umabot sa pintura, pwede po natin yan i-buffing pa. Pero pag inabot na ang pintura, maobliga po tayong i-retop coat ulit.
So ito na po, tapos ko nang lihain. So i-double check po natin ulit kung talagang napasadaan na lahat. Kung ito po ay napasadaan na lahat, ah, talagang wala na po yung mga wrinkles, so yung kulubot, pati yung mga butlig, ay a-apply na po natin ito ng rubbing compound. Ito po yung aking gagamiting rubbing compound. Ayan, Z three Cream Zone Black. So ayan, ang color po niyan ay light cream or ivory. Ayan. So lalagyan po natin yung ating uh, ibabapping. Ito po ay water-based kaya hindi naman ito delikado sa ating mga balat. So ayan, gagamit po tayo ng cotton or microfiber. Pwede rin pong bulak. So after po nating ma-applyan ng rubbing compound at ito'y i-buffing, i-check po natin kung wala na po yung pinagdaanan ng liha. Then kung meron pa po, ulit-ulitin lang po natin ang paglalagay ng rubbing compound. Ganun lang din po ang proseso. Uulit-ulitin lang po natin hanggang sa kumintab na po ng tuluyan, mawala na po yung pinagdaanan ng liha. Kasi hindi po siya kikintab ng sobrang kintab kapag yung pinagdaanan ng liha ay hindi po natin ito nasimot. Then kapag ito po ay nasimot na, no, at talagang nawala na po yung pinagdaanan ng liha, a-apply naman natin ito ng wax. Then yung wax ay patutuyuin natin at least mga three to five minutes. Then pupunasan na po natin ito ng malinis na cotton na basahan. Kung sa tingin niyo po ay okay na, makinis na po siya at talagang wala na yung pinagdaanan ng liha, yan, iwawax na po natin. Itong gagamitin ko pong wax ay nabili ko lang sa online. So, mumurahin lang siya. At, pero ang kalimitan ginagamit kong wax ay turtle wax. So, Ayan, uh, apply lang po natin ng wax. Then, pag-apply po ng wax, patuyoy lang po natin at least uh, mga three to five minutes. Then, pagkatuyo, saka po natin siya pupunasan ng basahan na malinis. Maganda pong basahan talaga ay microfiber. Basta malinis na cotton po, no, yung hindi magaspang. Kasi baka mag-iwan po ng gasgas kapag hindi po cotton ang ating ginamit. Siguraduhin lang po nating malinis po yung ating ipangpupunas na basahan. Kung sakali po na hindi pa rin kayo satisfied sa pagiging makintab niya, pwede nyo pong ulitin na ito gamitan ng rubbing compound. So, ganun din po ang procedure, paulit-ulit lang po hanggang sa makuha nyo yung gusto nyo kintab. Kasi minsan, uh, pag manual po, no, yung ating pagbabuffing, medyo mahirap po talaga. Masakit sa kamay at hindi talaga ganong kakintab. Pero kung pagtsatsagaan po natin ito, ay makukuha po natin yung gusto nating kintab. So sa pagbabuffing po, kailangan hindi po tayo mainipin dito. So ganun lang po na at uh, ulit-ulitin lang po natin yung proseso. Rubbing compound, then ibabuffing, then rubbing compound, ibabuffing, hanggang sa mawala na po yung pinagdaanan ng liha, then iwawax, ipupunasan ng basahan, pwede ulit natin gamitan ng wax, hanggang sa tuluyan na siyang kumintab. Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po yung inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers T V. Thank you for watching. Keep safe and God bless.